hindi mo ginawa yun, hindi sana mangyayari to. Alam mo ba, sagutin mo, buhay na kasama mo! Sir, kung kayo nakakita kung paano pinatay si Willie tsaka yung asawa niya, baka ganyan din ang ginawa niya, sir. Sundalo ka! Hindi ka dapat nagpapadala sa damdamin mo! Ilang si na patay niyo? Sir, namatay sila sa gitna ng labanan, sir. Namatay sila? Kaya sundalo o rebelde nakapatay sa kanila, sagutin mo pa rin yun! Sir, hindi sundalo, hindi rebelde yung nakapatay sa kanila. Ang nakapatay sa kanila, yung hayop na gera na yan! Karin nyo, anong plastic at wira Ano ba pwede kita yung court marshal? Because of that! Pwede hey, court marshal nyo! Ano naman yan alam nyo, court marshal eh! Ayaw kasi mga opisyal, ha? Bago ka lang dito! Bago sa tala! Kami, pag namamatay ang kami, matakal na namin kasama yan sa hirap at ilawa! Masakit sa amin nun! Ayaw kasi puro bait na buka ka nyo! Sundalo din ako! Paano suit mo yung uniforme? Hindi suit ko! sakit na nararamdaman mo pag nawawalan ka ng kasamaan. Yun din ang sakit na nararamdaman ko dahil sundali din ako. Yes, sir! Iba dito sa Mindanao! Dito sa Mindanao! Kailangan pakal ang puso mo! Pakal ang titip mo! Kailangan po mo! Ah, ganun ba? Kaya ka nagdesisyon para ipakita sa akin na ikaw matapang dito, ha? Sige, ngayon, ipapakita ko sa'yo na hindi na ikaw matapang dito. Kung anong tapang mo, hindi ang tapang ko! Sige! Magkabad ka! Baka maistakit ako dyan, sir. Baka maistakit. Hindi off the record Sige! Ba... Sige, sir. Walang problema dyan. Kaya lang, Baka magbago pa naman ng pag-iisip mo. Bibigyan pa kita na isa pang pagkakataon. Huh. Di ba, Bade?